Ate Carol!
Okay ka lang?
Parang may narinig ako eh.
Wala naman kami narinig.
Yung parang boses ng kapatid ko.
Boy, boy! Nasaan na yung bayad mo sa interes, ha?
Bukas na lang. O next week. Ate Carol!
Ano, tita? Wala rin naman po ako naririnig.
Love, siguro dahil lang sa init yan. Let's go.
Huwag mo akong pinagloloko, ha? Uutang-utang ka tapos hindi ka marunong magbayad!
Kuya! May wala pa akong pambayad eh!
Boses talaga ni Tristan yung narinig ko, Manang. Hindi ako pwede magkamali. Kaso, paglingon ko, wala naman siya doon. Ewan ko. Nababaliw na yata ako kakaisip sa kapatid ko eh.
Hindi yan. Okay lang yan. Ang dali lang sana nito kung pwede lang tayo mag-post sa social media para manawagan. Kaya lang paano, di ba? Hindi ka naman pwedeng lumantad.
Ewan ko, wala na yata talaga, Manang. Hindi ko na yata talaga makikita si Tristan eh.
Hello?
Amber!
Stan, what's up?
Amber, sino yung babaeng kasama mo kanina? Nakita ko kasi kayo may kasama kang lalaki. Pero yung babae, sino ba yun? Ano pangalan niya?
Si Tita Lorena ba?
Tita Lorena? Yung ba talaga yung pangalan niya?
Yeah, and she's my stepmom. Bakit mo ba tinatanong?
Binago na siguro ni ate yung pangalan niya.
Hello? Stan? Are you still there?
Hello, Amber. Asa ka ba nakatira ngayon? Send mo sa akin yung address mo. Pupuntahan kita agad dyan.
Huwag kang mawala ng pag-asa. May awa ang Diyos. Makikita mo rin ang kapatid mo, ha?
Ah, sige. Okay. Ah, wait. Ah, ipapahanap ko na yung kapatid mo sa isang private investigator. Magaling tong tao na to. So I'm sure makikita niya agad si Tristan. Tama nga ba ako? Tristan Herrera yung full name niya?
Huwag ka na lang mag-abala, Wilfred. Ako nang bahala.
Hayaan mo na akong tulungan kita. Okay? So ano, tama nga ako? Tristan Herrera ang full name niya?
Oo.
Okay.
Tristan Herrera nga.
Ah, Lorena, sabi ng private investigator, mas maganda kung may photo ka ng kapatid mo. Meron ka nga ba?
Sige. Meron ako dito.
Tingnan sandali lang ah.